So magandang araw, mga idol. Good morning. Nandito po tayo ngayon sa bahay namin. Sa aming kabahayan dito. Tsaka pumunta tayo, hala, dibungan. Tugtog ang dipikil. Uy, klaro. Wala palang kwenta ngayon ng ating ano. For ano lang po to. Kasi pupunta tayo sa ating alagang baboy around my house. Sa ating anayong baboy. Tingnan niyo po ang mga reaksyon niya kung paano, mga idol. Kasi ngayon ay wala akong pangbili ng pagkain ngayon ng baboy. Walang binta ng pagkain. Naubusan po ang tindahan ko o store. So ngayon ang nangyari, oh. Binigyan ko lang po ng isang baraning saging. Lakas niya kumain. Yun, mga idol, oh. Yung baboy ko nga inahing baboy. Malaki na yung tiyan niya, mga idol, oh. Tabi-tabi lang po sa mga niyog dyan. Bawal pong lumaglag ang mga niyog dyan. Tingnan niyo pong baboy ko nga inahin, oh. Parang malapit na po ito yung mga anak. Kasama ko po yung anak ko nga maliit na si Jojo Store. Jojo Store. <laughs> Ubos niya, kinain niya po yung ano, katawan ng banana na yan. Inubos niya talaga yung katawan ng banana niya, yung kinain niya talaga, oh, mga idol. Ayun ang pig natin, oh. Pigs. Hello, pigs. Hi. Hi, pigs. How are you? How are you, pigs? Mag-aaral na po yung mga bata na yung mga idol, oh. Iyan. Iyan. Tingnan niyo po ang paligid ng bahay namin na puro putik. Hala, ano ba yan nangyari doon? Ay dapat ilayo na yung baboy natin. Kasi parang pinutik na yun sa paligid ng bahay natin, mga idol. Ayun, oh. Doon pang higaan niya. Pumunta tayo sa kaliwa, sa kabilang alaga ko doon kung paano siya kumain. Kasi ngayon wala silang pagkain. Ano ba, umaambon? Walang pagkain ng baboy ko ngayon. Nagpabili pa nga ako, mga idol. Kasi ginawa ko, nilagyan ko ng damo, mga saging. Dahon ng saging. Ito po yung isa nga anayin ko, binigyan ko rin po. Nandito rin po sa tabi ng bahay ko. Ang kawawa. Sobrang ulan dito. Wawa Jojo ko.
Yung baboy kong isa idol, oh, inahing baboy, bago pa lang to. Maliit pa yung tiyan niya, oh. Kasi ang baboy talaga idol ay mahilig sa putik. O, tingnan niyo pong putik na yan, oh. Punta doon, oh, higaan niya, puro putik.
Di makaon.
Yan si Jojo, oh. Tingnan mo Jojo. Yung ating alagang baboy, oh. Gutom na gutom na ay. Ay baka mamaya darating na rin yan. Baho naman dito. Ang baho naman dito. Ang baho naman dito. Ang baho naman dito. Dapat ilipat na to kasi tag-ulan na ngayon, di ba? Lipat na to ng tirahan. Kasi tag-ulan na ngayon, bawal na po yun ang baboy sa paligid ng ating bahay kasi tag-ulan na ngayon. So pupunta po tayo sa ating bahay or loob-looban ng bahay. Sino ba yung nakaupo na yan? Parang walang mukha. Siguro ano yan? Walang ngipin. Bakit hindi magpakita ng mukha niya? Oh? Tinatakpan niya talaga ang mukha niya. Yun mga idol, oh. Ang aming lifestyle. Ang dumi dito idol kasi tag-ulan ngayon. Tingnan yung inahing baboy ko, nagpuputik na. Yun oh. Yun oh, ang higaan niya, nagputik niya. Yan oh, ang aming bahay nga pinaputikan niya mga idol. Sino ba yan? Hi! Hi miss! Hi miss! Anong nangyari sa'yo? Hi, sabi hi, hi, hi. Hi, sabi hi. Sabi na. Anong nangyari sa'yo? Bakit parang tinakpan yung mukha mo? Gago. Punta tayo sa looban ng bahay natin kasi mayroon tayong iniasikaso ni Jojo dito. Gay, pagod ay. Bit-bit ko yung anak ko mga idol. Wag, wag, wag. Wag, una ko video. Hi! Hi! Hi, hi ka, kaway, kaway ka. Uy! Hi ka. Hi! Hi, hi na, kaway na.
Si Jojo.
Hi! I love you. Love you, idol.
Jojo.
Hi. Yan mga idol ang aming maliit na store sa loob ng bahay namin idol. Tingnan nyo mga idol o pakinggan nyo yung mga ingay ng aking mga alaga sa kabila ng aming bahay kasi wala pa rin pagkain, binibilhan ko pa ngayon. Kinaubusan ako ng stock. Stock na pagkain mga idol.
Yun yung mga paninda na may maliit na store namin mga idol. Busan ako ng stock na pagkain ng mga baboy natin. Buti pa yung pagkain ng tao, mayroon pa. Pero pagkain ng baboy, wala na talaga. Naubusan na po kahapon. So ngayon, by the way ngayon, bibili na po ako. Na.